99 na Pilipino ang matagumpay na nailikas ng Department of Foreign Affairs kahapon mula sa bansang Yemen. Ito ang balita ni Bianca Dava.
Makakauwi na ng bansa ang 99 na Pilipino matapos matagumpay na nailikas ng pamahalaan mula sa bansang Yemen. Binubuo ang grupong ito ng 54 na lalaki, 43 babae at 2 infants. Ayon kay Foreign Affairs Assistant Secretary Charles Jose, alas 7 ng umaga oras sa Saudi Arabia kahapon nang umalis ng Western Yemeni City of Hodeida ang mga Pilipino. Alas 11 ng umaga naman ang dumating ang grupo sa Tuwal Jizan border crossing ng Saudi Arabia.
The group traveled on a convoy of two buses along a 215-kilometer route and safely arrived in the Tuwal Jizan on the same day.
Kasalukuyang tinutulungan ng Consulate General at ng mga tauhan ng Philippine Embassy sa Riyadh ang mga evacuees sa Jizan, Saudi Arabia. Inaasikaso na rin ang onward flight ng mga ito pabalik ng Pilipinas. Samantala, isa pang land evacuation sa mahigit 200 Pilipino mula sa Sanaa, Yemen ang isinagawa ng Crisis Management Team ngayong araw.
Five buses just departed Sana'a with 243 Filipinos on their way to the Yemeni border. It's about a 6-hour trip. And another 20 Filipinos will travel separately.
Muli ring nanawagan ang DFA sa humigit kumulang 400 Pilipinong nasa Yemen na lumikas na dahil sa kaguluhan at deteriorating security situation doon. Maaaring i-contact ang Crisis Management Team sa mga sumusunod na phone number o sa email address na cmt-sanaa@riyadhpe.com. Bianca Dava, UNTV News, Worldwide.